Mm.
Then open it.
Mm.
Kain ka ng kain.
Mm. Pinipilahan sa Hong Kong. Anong pangalan nito, Mimi?
Bakehouse.
Bake House.
Sikat yan dito. Pinakama Oo, pinakamasarap na egg tart na natikman ko.
Mas masarap to kaysa sa Macau.
Pati yung croissant nila, pastries, ang sarap.
Oh. Tara, tikman natin. Ito yung masarap daw na egg tart. Sabi ni Mimi. Guys, di na ako makapag-intay. Kainin na natin to. Dapat papasalubong ko sana to eh. Kaso, gugutom na talaga.
Ay, kawawa naman si John.
Grabe ka.
Kawawa naman. Kawawa naman si John.
Grabe. Oh, di ba?
Eh, hingi.
Hmm, meron ka.
Hingi. Pwede.
Ang dali! <laughs> Wait lang, kakainin ko muna to.
Patikim.
Mama, wait lang.
Damot.
Nobody can go in because
Patikim na.
Hoy, yung anak mo.
you lock the door.
Patikim.
Mm, uy, baho mo.
Patikim.
Mm.
Then open it.
Mm, mm.
Kain ka ng kain yung anak mo sa siya.
Hindi. Mamaya kakain ulit tayo. Ang sarap talaga.
Sarap, no?
Sarap.
Sabi ko sa'yo.
Ang sarap na to.
Magpupo ka muna dyan, Jackie, kaya hindi pa tapos si
Alam mo kahapon dun
12 dollar, dollars isang box, di ba?
Mm, hindi, isang piraso.
Oy, dun.
12 isa?
Oo.
12 dollars isa. Ginto pala to. Pero ang sarap.
Dulo, umiyak na yung...
Oh.
Jonas, punasan mo yung ano.
Mm, hot.
No.
Okay na?